Hello, welcome back ulit sa ating channel. Yan, may i-repair tayo. Isang ceiling fan. Yan, malaki siya. Naka-plug in na yan. I-on ko. Oh. Wala. Walang reaction. Yan, buksan na natin. Dito tayo muna focus sa plug niya. Tetesterin natin. Ayan, gamit ang ating mini tester. Sa mga walang tester, bumili na lang kayo na ito. Yung ganitong kaliit, nasa 180 lang yan. Meron lang, meron kayong gamit. Madali kasing malaman kung may tester kayo kung anong trouble na ito. Ayan, kalasin natin. Tanggalin natin to yung tatlong screw. Meron din yan screw dito. Dalawa. Isa. Spring niya, check nyo kung buo pa. Buo pa naman. Okay, hilahin na natin to. Yan. Kalasin din natin yung mga screw rito. Paikot. Yan. Gamit ang ating mini long nose, kalasin na natin yung kanyang lock. Yung C-clip. Tanggal na. Liit lang. Ingat lang, baka mawala. Ikutin na natin. Yan. Medyo magaspang na siya. Pag binalik natin, applyan natin ng langis. Yan, kalasin natin yung screw. Check natin yung cord. Itong cord, saksakan sa kanyang motor. Yan. Eh, area lang natin to para hindi mahatak. Angat lang natin to. Unahin natin yung motor. Check natin kung may reading siya. Meron. Goods. Testerin na natin yung motor. Ayan. Makita nyo, may palo siya. Ayan, may palo. Sabihin yung motor is good. Good yung motor.
Isang linya lang ang buhay. Ito lang. Grounded yung cord niya. Ngayon, palitan natin yung cord, si Ryan. Ito yung ating ipapalit. Yan. Cut natin yan. Yan. Tago lang natin to dahil mga kailangan natin to. Stop. Pag nagpalit kayo ng cord, huwag niyong kalimutan na ilusot yan dito ah. Kasi minsan naikabit nyo na, hindi nyo pa nilulusot yung mga yan. Ayan. Sunod-sunod na nyo lang yan. Ayan. Oh, hindi kayo malito. Ayan. Tanggalin na natin tong sira. Palit natin to. Ito na tester ko na to. Ayos naman to. Tignan natin yung kanyang pinaka-cover.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpekto.
Akala ko'y di pa handa muling tumibok.
Assemble na natin ulit. Yeah. Yan lang naman yan. Ayan, may guide naman siya. Ayan. Hiwalay nyo lang siya. Ayan yan. Kung mapapansin nyo itong dalawang to. Ayan. Diyan nyo iipit yung wire. Ayan. Sakaling masira yung spring, hindi madadamay ito. Hindi mahuhugot hanggang dyan. Hanggang dito sa pinaka-importante yung rewind niya. Yan, gaganyan nyo lang.
Mahal, tayo pa rin hanggang ngayon.
Ayan. Tapos, add na tayo ng langis. Ayan. Lagay tayo ng langis dyan. Okay. Salpak na natin yung pares niya.
Pag nagbukas kayo ng ganito guys at ibabalik nyo, mag-add na kayo ng langis. Sayang yung gawa nyo kung di nyo lalagyan ng langis porket hindi maingay. Lagyan nyo na rin. Ito, mag-add ka rin ng langis dito dahil ito yung nagsisilbing shafting niya. Ayan. Kumbaga sa electric fan, ito yung shafting. Yan. Simulan natin. Up and down nyo, up and down, up and down para kumalat yung langis. Ayan. Okay. Ayan. Okay, goods na. Talagang nakalock siya bago nyo isara. Ayan, sara na natin. Eh, ito yung kanyang mga screw. Iba-ibang size naman kasi yan. Kaya hindi ka malilito. Let's bolt in. Yan. May butas yan. Kung mapapansin nyo, may butas to, may butas yung taas. Pagtapatin nyo lang yan. Yan. Tapos, lagyan na natin yung screw niya dyan. Yung pinakalock niya para hindi bumagsak yan. Hindi nyo na ibalik yan, babagsak yan. Yan. Makikita nyo, ito yung kanyang spring. Yan, oh. Laking bagay niyan, ha. Pag naputol yan, mapuputol din tong cord. Ha? Kasi wala nang pumipigil dito. Wala nang pumipigil dito. Sasama yan sa pag-ikot, eh. Pag wala to. Kaya napaka-importante itong pinaka-top niya, itong ibabaw, ha. Kung saan nandoon yung sabitan. Ito yung kanyang sabitan. Kung mapapansin nyo, yung ilalim niya, mayroong dalawang maliit na butas yan. Yan, oh, tag-isa. Yan, meron yan, yan. Yan, tsaka yan. Ang gagawin nyo, kailangan ilusot nyo tong dulo ng spring doon sa butas na yan. Mamili na lang kayo. Dalawa naman kasi yan eh. Ha? Ayan na ito. Ayan, paglulusot nyo. Pag hindi nyo nailusot yan guys, hindi nyo na itutok yan dyan sa mismong maliit na butas na yan. Yan, yan, yan. Masisira tong cord nyo. Tapos mawala ng power. Then naputol lang nga yung cord eh. Pupulupot yan eh. Ha? Huwag nyo kalimutan. Yan.
Meron yan, maliit. Dalawa naman yan eh. Ayan o. Oh. Okay na. Okay. Pagtapatin nyo lang yung mga butas ng tornilyo rito. Ayan o. Ayan, tapat-tapat na. Balik na natin yung tatlong screw. Napaka-importante yung spring na yun na nakalusot sa butas na yun. Pag hindi nakalusot yun, yung cord nyo, useless. Masisira to. Bagong palit pa naman. Kasi marami na akong nagawa na ganyan na ginalaw, sila mismong gumawa. Binuksan nila, hindi nila naibalik sa tama yung spring kung saan dapat nakalusot. Ayan, okay. Siyempre, plug in na natin. Ito yung kanyang plug. Saksak ko yan. Okay na. Andar ka kagad. Okay na po siya. Hindi ko na ibabalik yung hélice niya ngayon dito sa video na to kasi nga malapad yun, mahaba. Malaki kasi siya, oh. Baka tumama. Okay, importante yun, napaikot na natin. Hanggang dito na lang po. Kung bago lang kayo sa akin channel, huwag nyo naman pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment na rin. Pakihit na rin yung bell para pag nag-upload ako ng bagong video, lagi kayong updated. Dito na po. Maraming maraming salamat.
Namimiss ko na ang I love you mo. Baby ko, huwag ka nang magtampo.